Guys, Happy New Year! Welcome to the year 2025. As a prosperous New Year's to come, guys. Yes, this is our family. The first biyahe Negros kami ngayon, guys. Ito yung first biyahe namin. Yan, kasama ko si Darby, si Sai Sai. And then, si Darboy mamaya guys. Nakahabol na lang siya sa amin, guys. Yan. Punta kami sa isang resort, guys. Sa The Giant Rooster.
Yan guys, dumating na kami dito sa aming pupuntahan. Yan, nakakuha na kami ng cottage kung saan kami nagstay guys. At saka ang hirap-hirap talaga guys kasi maraming tao ngayon. Kaya dito kami sa dulong-dulo nakakuha. Iyan, kita nyo, nasa ilalim kami ng nagsaslide papuntang swimming pool guys. Ito lang kasi yung bakanteng nakuha namin.
Ang dami yung flower ko. Associate Art Society Sida.
Grabe daw maulan kapag
Ayan guys, pasensya na kasi kayo ang ingay-ingay kasi maraming tao ngayon. Bagong taon, katatapos lang ng pagsalubong natin ng bagong taon. Kaya yan, mga tao nagre-relax at nag-i-enjoy.
Dinosaur.
Ang ingay na naririnig nyo guys, yan ang hudyat na magwi-wave na yung swimming pool.
Yan guys, pati yung daanan nila. Ang ganda guys. Yan, ito yung buntot ng dinosaurs. At saka yan, ang laki-laki niya guys. Tsaka ang haba-haba ng liig niya. Ang taas-taas niya guys. Ang ganda dito talaga sa Campuestohan. Yan guys, nag-iikot kami ng asawa ko guys para pati kayo ma-enjoy nyo rin at mapanood mo ano yung kagandahan ng lugar dito sa amin. Yan, yung daan mayroong heart dyan. Tsaka yung papunta kami ng the longest slide dito. Yan, and the biggest slide. Yan. Kaya lang guys, hindi pa ito tapos. At saka mayroon rin silang zip line dito kung gusto nyo maglaro guys. Yan. Kitang-kita nyo ang kanang bundok guys. Ano? Yan. Nasa bundok talaga to. Yan. Dito naman yung mga parang mga alien na rebulto guys. Tingnan nyo. Iba't ibang klase ng mga hayop. Yung parang sa ibang lugar. Yan. Makikita nyo dito guys. Kita nyo na. Kahit nanonood lang kayo sa video ko, nag-e-enjoy kayo. Pero pag may time kayo, punta kayo dito sa amin sa Negros, ang pinakamagandang resort dito sa aming lugar guys. Yan, at saka marami pa namang iba. Yan, mayroong yung parang dragon or ano yun ba tawag dyan. Yan, nag-iikot siya. Yan, kung gusto nyo pang makita yung iba-ibang lugar dito, panoorin nyo na lang sa aking video clip. Kinuhaan ko guys para sa inyo ito. Para ma-enjoy rin kayo sa panonood ng aking video sa ating pagsalubong ng bagong taon. At sa lahat na sumusuporta sa akin at nagsasubscribe, thank you, my beloved followers. Thank you for every one of us and God bless. Panoorin nyo lang guys ang susunod kong mga videos. Sisikapin ko na sa taong ito, sunod-sunod nating makagawa ng mga magagandang lugar na i-share ko sa inyo dito sa amin sa Negros. Okay, thank you for watching. And God bless you all. Keep on watching guys. Bye.